Magandang gabi po.
Oy, Dong! Halika! Pasok ka, pasok ka. Umupo ka. Upo.
Sige po, salamat.
Saglit lang ha. Kukuha lang ako ng pagkain mo.
Andito na naman yung kapitbahay na ang lakas lumamon.
Magandang gabi po.
Psst! Huy! Ang lakas ng pang-amoy mo. Tuwing may okasyon dito, pupunta ka agad. Di ka naman iniimbita. <laughs> Kalaking tao, bakla.